What's up mga buddy? Update tayo sa mga pond natin at mga alagang guppy. Medyo matagal-tagal ako hindi nakakapag-upload at matagal-tagal kong hindi naasikaso to. Check lang natin kung may mga laman pa. Ang unang pond. So wala nang laman. Medyo nangamatay na siguro. Hindi ko sila masyado naasikaso mga buddy ng mga nakaraang linggo. Medyo na busy ng kaunti. Dito muna tayo sa Danios. Medyo malabo na yung tubig pero meron pa rin. So kailangan maayos to, malinis mga susunod na araw. Ito mga buddy, meron pa rin ilan dito na guppy. So medyo marami-rami pa rin sila. May mga prime, may mga breeder na. Pero chops na lang to mga to. At itong pond na to, totally empty na to, wala nang laman. So check tayo dito. So wala na rin laman, kukunti na lang. Siguro mga namamatay na, pero meron pa rin. Nakikita ko pa naman yung aking koi. Buhay na buhay pa yung koi. Eh, pwede pa silang dumami. Ito yung aking breeding pond ng mga chops. So andito pa rin sila, pero kukunti na lang. Check Danios. So, tatatlo na lang yung Danios. Apat na lang yung nakikita ko. So marami na ring nawala, namatay siguro. Tsaka marami na sila lumot. Check natin Tuxedo White. Okay pa sila, madami na. Meron na sila mga fry. Sila-sila yung nag-breed, magkakapatid. Kal na rin to. Tsaka medyo tumatagas yung tank nila. So kailangan i-repair. Dali lang i-repair to. At yung ating albino, meron na rin silang fry. So ayusin yan bukas.
At dito sa ating timba mga buddy, hindi ko alam kung may laman pa. So meron pa rin ako nakikitang ilang fry. So sila-sila na rin yung nag-breed. Puro chops na lahat. Dahil sa hindi ko naasikaso mga buddy yung mga alaga ko, medyo na busy. Pero sa danyos natin, napakaganda pa rin ng tubig. Masyado yata sila nangangayayat. Dahil hindi ko masyado naasikaso mga buddy, medyo na busy ako ng konti. Shoutout nga pala kay Nelvin Hayag ng Tayabas, Quezon at sa kanyang small business na Mommy's and Daddy's Fried Chicken along the highway ng Dalahican Road. Shoutout Dance TV. Shoutout Roger Vlog, mga supporter natin na masugid. Salamat sa inyo. Shoutout nga pala sa Año Nuevo family ng Tayabas, Quezon. Lalong lalo na si Heidi Cel Año Nuevo Bahamonde ng Tayabas, Quezon. So paano mga buddy, hanggang dito lang muna. Update ko muna yung mga pond natin dahil medyo na busy. Maraming maraming salamat ulit sa mga napanood at nakakaintindi. Pagpasensya na nyo na muna yung video ko. Medyo nauutal ako pagsasalita. Maraming maraming salamat. Sa susunod ulit.